Magandang Biyernes ng gabi. Kung kahapon ay pinag-usapan natin kung paano ang ginagamit ang mga satellites sa pagtataya ng panahon, ngayon naman ay pag-uusapan natin kung paano ginagamit ang radar sa weather forecasting. Pero bago yan, alamin muna natin ang magiging lagay ng ating panahon this weekend mula kay April Enerio na nasa Pag-asa D O S T. April?
Salamat, Professor Edmond, sa ating balita. Humina si Bagyong Marce habang napanatili nito ang kanyang bilis patungong kanluran. Alas kwatro ng hapon namataan sentro ng bagyo sa layong four hundred ninety kilometers sa kanluran ng Subic, Zambales. Taglay nito ang lakas ng hangin na sixty-five kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso nga abot sa eighty kilometers per hour. Inaasahan ang patuloy na pagkilos nito pa kanluran sa bilis na labinlimang kilometro kada oras. Ayon kay uh, Pag-asa Weather Forecaster Doy Cada, inaasahan na lalabas na itong si Bagyong Marce sa area of responsibility ng bansa ngayong gabi. Ngunit paalala sa ating mga kababayan, nakataas pa rin po ang gale warnings sa western seaboards ng Luzon. Kasama dyan ang mga probinsya ng Northern Luzon na Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Sa western seaboards ng Southern Luzon kasama na ang Metro Manila, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro at Palawan. At sa western seaboards ng Central Luzon sa Zambales at Bataan. Kaya't inaabisuhan ang mga mangingisda natin dyan sa mga nabanggit na probinsya na uh, delikado po ang pumalaot dahil sa malalaking alon na dulot ng bagyo. Samantala sa lagay na panahon natin ngayong araw hanggang bukas, asahan po ang occasional light to moderate rains or thunderstorms sa Palawan, Bicol Region at uh, Western Visayas. Habang dito sa Metro Manila at natitirang bahagi ng bansa ay makakaranas lamang po tayo mga dagli ang pag-ulan o pagkidlat, pagkulog. Sa iba pang balita, meron tayong binabantayan nga isang namumuong sama ng panahon sa malayong silangan ng bansa. Ayon naman kay Doy Cada ay malayo pa nga ito, ngunit asahan ang patuloy na pagmomonitor ng Pag-asa sa naturang sama ng panahon. At uh, mga kababayan, dahil uh, Oktubre na, ay unti-unti na po tayo makakaranas ng malamig na panahon, usually tuwing, uh, tuwing umaga po, no, lalo na dito sa bahagi ng Northern Luzon dahil uh, nagsisimula na po tayong um, makaranas ng uh, northeast monsoon o hanging amihan. At dahil inaasahan na nga po nating lalabas itong si Bagyong Marce sa ating P A R ngayong gabi, makaranas na po tayo ng uh, gradual improvement sa ating panahon over the weekend. Ngunit mas mabuti na maging handa, kaya't huwag kalimutang magdala ng payong bago umalis ng bahay uh, kung sakaling may mabuong mga thunderstorms. At yan ang latest mula dito sa Pag-asa D O S T. Para sa Telebisyon ng Bayan, April N. Nerio.
Salamat, April. Ang paggamit ng radar sa weather forecasting ay aksidenteng nadiskubre noong Second World War sa Inglaterra na kung saan ang pangunahing gamit ng bagong diskubring radar ay ang alamin kung may mga paparating ng mga eroplanong Aleman. Napansin ng mga radar operators na sa tuwing umuulan ay nagkakaroon ng gray haze sa kanilang mga radar screens. Kung problema ito sa mga radar operators, ito naman ay isang magandang senyales sa mga weather forecasters na, na kung saan sila ay natuwa dahil sa bagong nadiskubring gamit ng radar sa pagtataya ng panahon. Dito sa Pilipinas, ang Doppler radar ay ginagamit ng mga meteorologist mula sa PAGASA sa pag-aaral sa mga namumuong sama ng panahon na nagbabanta dito sa bansa. Ang Doppler radar ay nagre-release ng radio signals na mas mataas pa na frequency kapag ito ay tumatama sa mga patak ng tubig sa mga ulap. Ito ay bumabalik at nagsus- nasusukat ng radar receivers kung gaano karami at kalayo ito. Ang signal ay nagta-travel at the speed of light o humigit kumulang sa bilis na three hundred thousand kilometers per second. Dahil alam na natin ang bilis ng signal, nasusukat natin ang tagal ng pagbalik nito sa receiver na tinatawag namang echoes. Mula sa iba't ibang anggulo, makakagawa na tayo ng three-dimensional image ng ulap at makikita na natin ang dami ng tubig na dala nito, pati na rin ang bilis ng paggalaw nito. Sa kasalukuyan, may limang operational Doppler radars na ang PAGASA na nakakalat sa bansa. Ang mga ito ay matatagpuan sa Baguio City, Subic Zambales, Tagaytay City, Cebu at sa Hinatuan, Surigao del Sur sa Mindanao. May mga itinatayo pang mga radar Dopplers sa Aparri, Catanduanes, Eastern Samar at South Cotabato at sinasabing magiging epektibo na rin ito sa mga susunod na buwan at taon. Sabi nga ng mga eksperto, hindi bababa sa labing tatlong Doppler radars ang kailangan natin para masakop ang buong bansa at para na rin mas accurate ang magiging weather forecasting. Ang pagpapaganda ng mga Doppler radars na stations na ito ng PAGASA ay isa sa mga pangunahing proyekto ng Pangulong Aquino, Benigno Aquino the third sa mga modernization ng PAGASA sa pakikipagtulungan ng bansang Hapon para makapagbigay ng mas maganda at accurate weather forecasting ang PAGASA. Ito po si Edmond Rosales. Sana ay nadagdagan namin ang inyong kaalaman para higit naming maintindihan ang lagay ng ating panahon. Happy World Teachers Day nga po pala sa lahat ng mga guro.